Kinakasangkapan lamang umano ng China ang kasinungalingan at fake news para mailihis ang atensyon mula sa kanilang iligal na mga aksyon at provocative behavior at bullying na rin na kanilang bahagi ng tactics sa West Philippine Sea. Yan ay para igiit ang kanilang iligal na 9-dash line na maging ang sariling Columnist Party at o ang kanilang Communist Party ay nalilito na kung ito ba ay 9, 10, 11 o 12 dash line. Ito ang naging matapang na mga pahayag ni Philippine Coast Guard spokesman for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela. Kasunod na rin ng inilathala ng artikulo doon sa official state news agency ng People's Republic of China na nag-aakusa sa Pilipinas na gumagamit umano ng selective disclosure at cherry-picking facts at pagpili lamang ng mga impormasyon na pabor sa ating bansa. Inakusahan din ng naturang Chinese News Agency ang Estados Unidos at Japan ng pag-impluwensya umano sa pananaw ng publiko kaugnay sa sitwasyon sa bahagi ng West Philippine Sea na pumapabor sa Pilipinas. Pagdating aniya sa media ethics ay mailalarawan daw ang core o kaibuturan ng public relations tactics ng Pilipinas bilang selective disclosure o cherry-picking facts kung saan ay nagpapakabiktima umano o nagpe-play victim ang Pilipinas bilang balatkayo sa tunay na intensyon para naman mailihis ang atensyon mula sa mga provokasyon at paglabag sa soberanya ng China. Subalit iginigiit ng Philippine Coast Guard official ng China ang siyang gumagawa nito para panindigan ang bullying tactics nila dyan sa bahagi ng West Philippine Sea.
Samantala, inihayag ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na sagad na ang pasensya ng Pilipinas sa patuloy na panghaharas ng China sa sarili nitong karagatan. Ginawa ng envoy ang naturang pahayag matapos nga ang mga inilunsad na kilos protesta laban sa agresyon ng China sa labas ng konsulada ng China sa Maynila. Sa isang panayam nga kay Ambassador Romualdez bago ang nakatakdang Trilateral Summit sa pagitan ng Estados Unidos, Japan at ng Pilipinas, sinabi nito na sa kabuuan, labis na nagpasensya at nagtiis ang ating bansa sa sitwasyon sa sarili nating karagatan. Kabilang na dyan ang ginagawang pagharang ng mga barko ng China sa Panatag Shoal o mas kilala bilang Scarborough Shoal simula pa noong magkaroon ng standoff o iringan sa pinagtatalunang karagatan noong taong 2012. Kaugnay nito, sinabi ng envoy na nagsasagawa ang Marcos administration ngayon ng isang multilateral approach sa maritime dispute sa usapin sa West Philippine Sea.
Dagdag pa ni Ambassador Romualdez na ang ginagawa ngayon ni Pangulong Marcos ay magkaroon ng seryosong pag-uusap ukol sa matagal ng issue, hindi dahil sa nais natin ng gulo o away, kundi dahil tayo mismo ang agresibong binubuli. Kailangan din anya na magkaroon ng laman ang mga salita para maipatupad ang sinasabing poprotektahan natin ang ating teritoryo. Binanggit din ng envoy ang maling akala ng ilan na walang nangyayari o ginagawa para malutas ang isyu sa disputed water at ibinabala din ng envoy na baka isang araw gumising na lamang tayo na wala na tayong bansa. Una nga rito, kasabay ng pagmarka ng ika-82 araw ng kagitingan kahapon, nagprotesta ang ilang mga progresibong grupo sa konsulada ng China kasabay ng pagkundina nila sa agresyon ng China sa West Philippine Sea. Sinisigaw din ng mga ito na lisanin na ng China ang West Philippine Sea at tinapakan din ang isang effigy ni Chinese President Xi Jinping.